Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay binaliwala at hindi na pinapansin ng mahal mo o ng partner mo? Sobrang lungkot mo ba ngayon? Depressed na depressed ka ba? Dahil sa gusto mo na maging okay at maayos kayong dalawa. At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya tumatawag, text o chat sa'yo. At talagang deadma ka na talaga sa kanya. Gusto mo ba na maging okay kayo at siya ay tatawag at magpaparamdam sa'yo? At tuluyan nang manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? Kaya ngayon, gawin mo lamang itong napakasimple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo. At dapat gawin itong ritual sa tama at mabuti ang hangarin mo sa kanya. At gawin ito na buo ang loob at buo ang tiwala mo. At itong ritual na ito ay pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Paniguradong kikilabutan ka sa maging resulta nito. Ang gagawin mo lamang, umupo ka lang saglit, mag-focus ka at mag-concentrate. At pagkatapos ay pakaisipin mo siya ng maigi. At ipikit mo lamang ang mga mata mo. At pagkatapos ay sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 21 times. At dapat alam mo ang kanyang tunay o totoo na pangalan nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At kung sakaling hindi mo talaga alam ang kanyang tunay na pangalan, itry mo lang kung anong pangalan na alam mo na binigay niya sa'yo. Basta tiwala lang, pakaisipin mo lamang siya at isipin mo na maging okay at maayos kayong dalawa at tatalab ang ritual na ginawa mo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta mag-focus ka lang, gawin ito na ikaw lamang mag-isa at sambitin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido ng 21 times at gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.